What's up, mga amigas, amigos? So, ngunyan, maggagawa naman tayo ng kinilaw na langka. So, ito, nahanda na pala dito ang ginger natin, ang sili, ang sibuyas, at ang tomato. Yan, handang-handa na. Dito din, may guta pa dito. Yan. Sana all talaga. At yan, handa na rin dito ang ating buwad. Ang masarap na pair, buwad talaga ang pinakamasarap na pair dito, guys. So, ayan, handang-handa na, ready na.
Beses na yan!
Naka-mise en place na silang lahat. Yan. Kita nyo yan. Yan ang langka, guys. So, ayan. Baka ano, yan. Punta na agad tayo sa pagmikos-mikos. Yan, ilagay lang natin pinakaunang ginger. Sunod dito, ang tomato, saka ang sili, saka ang onion. So, ayan. Hindi na natin lagyan ng ano ba? Anong tawag doon sa kulor puti na ano? Ah, alam ko na. Bawang. Hindi na natin lagyan yung bawang kasi ano eh. Yan na. Imikos-mikos lang natin. Yan, pakamikos-mikos natin. Dapat ma-mix talaga natin ng grabeng-grabe para masarap. So, ayan, nilagay ko na dyan ang gata. Yan. Mikos na naman tayo. Yan. Sino na nakatikim nito? Comment lang sa comment section. So, ayan. Nagmikos-mikos na naman dito. Naglagay ng asin, pampalasa ba? Yan, pampalasa. Para mas lalong magsarap bang grabe magluot ang lasa niya. So, yan, grabe talaga. So, yan, nilagyan ng Ajinomoto. Ajinomoto. At nilagyan na rin ng paminta. Kaunti lang. Huwag pasobrahan kasi baka mag-ano naman tayo niyan. Pait-pait na yan. Ayos lang yan, kaunti lang kasi chillax lang ba. Yan, mikos-mikos na naman tayo dito. So, ayan, grabeng mikos-mikos yan. Tagal-tagal lang, dapat tagal talaga mikos-mikosin para magluot ang lasa ba. Para ma-mix well ba. Mikos-mikos, mix well, yun. Yan. Mikos-mikos lang ta. Yan. Durog-durugin lang natin ng kaunti para hindi man tayo maamoy. So, yan. Tapos nang imikos-mikos. Yan. Grabe ba? It's time na para magkaon-kaon. Thank you for watching.